Pusan niya na ako ng Clorox dito sa likod ko. Tapos ilang taon ka pa kanila? Magti-3 years na ako sa ano, February. Oo, tapos ano pa yung ginawa kayo? Mm, ano, pag kunting kamali lang talaga, talagang suntok, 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 kadya. Ano ang mga Ano, Jordan yan siya. Saan yung pagkutin sa pinang mga rote para Oo. Oh. Ito po guys. Ito so, yung pinang chanel. So, Oo, sa ate. Gabi yung ginawa ng amo sa kanya hype sila. Tapos wala pong ano, station. Binigyan ko ng kasama na nilito. Sana po matulungan niyo po sa sarapit ko Ito ang talaga na to. o Grabe yung niya. Walang Binigyan ko lang siya ng chocolate kasi wala siyang katedad na Tapos 3 years, ko pa yung ate, diba? Magdi 3 years. Pinauwi siya na ganito ang isura niya. Tingnan mo na. Nakasinelas na. Tapos yung likod daw, ano, may chlorox ba? Inan talaga binuhusan niya ng Clorox at saka mainit na tubig. Tay, okay, may pin ka ba ng amo mo? Binigyan ka ng pera? Niya, ano, sabi niya pinadala na niya sa asawa ko ngayon. Pero nakita ko yung resibo. Tapos, okay, tapos ano call name mo po ate? Ah, uh, Rosalie Facon Grande. saan po kayo. Paniki. Paniki. Hmm. Talak. Paniki Tarlac. Okay. Okay. Uh, baka gusto nyo po mahingi na po, po ng tulong. Oo, oh, sabihin nyo kayo ano, na, itag natin ito, doon. Na. No? Itatag niya? Oo, oh, tatag namin sila. Kasi at yeah. least may magaw okay. ma Tati ano tayo. yung, ano okay, okay. mo te? Sige, sabi naman na ano gusto mo. Kasi pagkakataon nung so, kasi mm, yan ako. hindi to kun eh. Oo. Hindi te, okay lang yung, yan. Baka, ano ka so, <laughs> Ano mo te, saglit lang po yung mga dito. Ano sasabihin ko? <laughs> na ano, Binagbog ka, oo. Oh. Para makapagumpisa ka sa Pinas. Ay. Para makapagumpisa ka eh ano mga ito oh sobra tas may likod pa po ito na jacket siya nakita ko namin po siya. ganito po oh grabe ang amo ng mga pasa talaga lahat ay talaga siya hanggang dito okay na yung At least nakauwi kang buhay sabi ko nga god pa rin sabi ko nga kahit anong itsura ko uuwi ako sabi ko sa Jangan aku serapi, mau ano, matulungan mo si Ate para makapagumpisa sa Pinas